Kung kanya kundi papalitan kita, hindi ako nagbibiro. Ano ba?
Sorry, Josie. Sorry, kami na lang ba iniintay?
Madami kayo. Hindi lang ikaw, hindi lang kayo. Late ang driver, late ang service. Sino ba pinagagalitan ng E P kung nililate kayo? Kayo ba, ha? Kayo bang matalent? Alam niyo ba, ha, ha? Si Susan Roces. Susan Roces na yun, ha? At si Fernando Poe Junior Never na late yun. Eh kayo, kayo, ha? Mawala pa kayong pangalan?
Eh, nung panahon naman
Unprofessional na kayo.
Eh, bakit naman kasi, Loida, ayaw mo pang tanggapin yung alok sa'yo ng asawa mo na...
Hindi yan inuulam, minimerienda.
Dating asawa.
O, eh, tanggapin yung alok ng dati. Bilisan mo.
Maghimay tayo ng ano, malunggayes ulam. Sarap ng aking tanim.
Na? Gising na.
Fresh from the farm.
Alis na ako. O, handa ng breakfast mo, ha? O, timbaon mo.
Ayan, pasok lang, nood na lang kami.
Ito na rin yung sulat na kailangan mo.
Wala po kaming pasok.
Hmm. Hi muna, Bonsai.
Ayan.
Hi! <laughs>
Anak, makapagtrabaho ko na si Papa P.
Sarap ng kain nila ng saging.